Ang kawawa at malas na babaeng ito ay si Illyanna De La Keur. Siya ay ating pinapanood dahil siya ay na-stuck sa isang inodoro sa banyo sa loob ng isang Home Depot matapos itong lagyan ng glue ng kung sino man. Kung may naiwan mang pride si De La Keur, ay nawala na rin ito nang nagsidatingan ng mga T V news crews para i-report ang nangyari sa kanya. Nangyari ang insidente noong November twenty-seven sa isang Home Depot sa Georgia. Ang forty-year-old na si De La Keur at ang kanyang mga kaibigan ay bibili daw ng heater. May isang taong nagpunta sa banyo para sa babae at naglagay ng super adhesive sa mga upuan ng inodoro. Hindi nagtagal, si De La Keur na isang stay-at-home mom ay nagpunta sa banyo at mabilis na na-realize na matatagalan siya doon. Ayon kay De La Keur, lumipas ang halos kalahating oras bago nakarating ang emergency staff para siya'y matulungan. Kasama nilang dumating ang kalahati ng staff ng Home Depot. Matapos ang kalahati pang oras ay nakawala na rin si De La Keur. Natagpuan ng store manager na si Mary Dean ang isang boteng glue sa loob ng isang paper bag na nasa kamay na ng mga investigador. Ayon sa sheriff, ang insidente ay nananatiling isang open investigation. Baka kailangang imbestigahan kung bakit hindi muna tinignan ni De La Keur ang upuan bago siya umupo.